Sa mga taga-Tesalonika. Tiyak na natatandaan pa ninyo, mga kapatid, kung paano kami gumawa at nagpagal araw-gabi para hindi kami maging pasanin ninuman samantalang ipinahahayag namin sa inyo ang mabuting balita. Saksi namin kayo at gayon din ang Diyos na kami ay tapat, mabuti at ganap sa pakikitungo sa inyo na mga sumasampalataya. Tulad ng alam ninyo, kami naging parang ama ng bawat isa sa inyo. Pinalakas namin ang inyong loob. Inaliw kayo at hinimok na mamuhay ng tapat sa paningin ng Diyos na humirang sa inyo upang makahati sa kanyang kaharian at kaluwalhatian. Ito pa ang lagi naming ipinagpapasalamat sa Diyos. Nang ipangaral namin sa inyo ang kanyang salita, tinanggap ninyo ito bilang tunay na salita ng Diyos at hindi ng tao. Ano pat ang bisa nito'y nakikita sa buhay ninyong mga sumasampalataya. Ang Salita ng Diyos. Ako'y iyong siniyasat, kilala mo akong ganap. Saan ako magpupunta upang ako'y makatakas? Sa banal mong espiritu'y hindi ako makaiwas. Kung langit ang puntahan ko, pihong ika'y naroroon. Sa Sheol ay naroon ka kung dun ako manganganlong. Ako'y iyong siniyasat, kilala mo akong ganap. Kung ako ay makalipad, umiwas na pasilangan, o kaya ang tirahan ko'y ang duluhan ng kanluran. Pihong ikaw ay naroon upang ako'y pangunahan, matatagpo kita roon upang ako ay tulungan. Ako'y iyong siniyasat, kilala mo akong ganap. Kung ang aking tagpuan ay ang dilim na pusikit, padiliming parang gabi ang liwanag sa paligid, maging itong kadiliman sa iyo ay hindi dilim, at sa iyo yaong gabi parang araw na maningning. Ako'y iyong siniyasat, kilala mo akong ganap. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Sa aba ninyo mga eskriba at mga Pariseyo, mga mapagpaimbabaw, ang katulad ninyo'y mga libingang pinaputi, magaganda sa labas, ngunit sa loob ay puno ng kabulukan at buto ng mga patay.
Ganyang-ganyan kayo. Sa paningin ng tao'y mabubuti kayo, ngunit ang totoo, punong-puno kayo ng pagpapaimbabaw at kasamaan. Sa aba ninyo, mga eskriba at mga pariseyo, mga mapagpaimbabaw, ipinagtatayo ninyo ng mga libingan ang mga propeta at ginagayakan ang mga puntod ng mga taong namuhay ng matuwid. At sinasabi ninyo, kung kami sana'y nabuhay sa kapanahunan ng aming mga ninuno, hindi namin ipapapatay ang mga propeta. Sa sinabi ninyong iyan, inaamin ninyong kayo'y mga anak ng mga nagpapatay sa mga propeta. Sige, tapusin ninyo ang pinasimulan ng inyong mga ninuno. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang araw mga kapatid. Ako po si Father Jeff Manlapig ng Holy Eucharist Parish, Boonwalk, Parañaque City. Halina po, simulan natin ang araw na ito at pagsaluhan natin ang salita ng Diyos, salita ng buhay. Kapatid, nagpaderma ka ba? Siguro may isip pa, Father, ang aga-aga naman usapang derma kaagad. Meron ka ba nakikita sa itsura ko, Father? Kalma lang. Kasi siguro yung mga naranasan na dito magpa-derma talaga, magpa-check sa dermatologist tungkol sa itsura o uh, pakiramdam ng kanilang mukha, ng kanilang external appearance, or siguro, siguro pumunta ka na sa isang derma para magpatanggal ng warts o magpaayos ng kung ano nakikitang peka sa iyong mukha. Siguro na-realize mo na madalas yung nakikita sa iyong mukha, sa iyong balat, sa iyong external o panlabas na ka- kaanyuhan o itsura, madalas may pinanggagalingan yan sa iyong kalooban. Halimbawa, nagrereklamo ka, Father, tignan mo, ang dami kong dark circle sa mata. Mukha na akong panda. Eh, hindi ka kamag-anak ng panda kaya ganyan itsura mo. Ang tanong, kamusta tulog mo? Nakakatulog ka ba ng maayos? Nakakatulog ka ba ng mahimbing? O madalas nagpupuyat ka? Minsan dahil sa trabaho, o minsan ang dami mo lang ina- kinakalikot sa iyong mga gadget o sa iyong telepono, kaya late ka na o hindi ka makatulog, or marami kang iniisip. Kaya ka nagkaka-dark circles, kulang ka sa tulog. Father, yung balat ko napaka-oily. Ang tanong, hindi lang dahil pwede na pagprituhan yung mukha mo, niloloko ka ng mga kaibigan mo na gano'n, hindi. Ang tanong, ano ba kinakain mo? Kasi baka yung diet mo, baka yung dietary intake mo, eh mga pagkain na talagang yun na nagiging dahilan kaya nagiging oily yung ating balat, nagiging oily yung ating mukha, kaya medyo madalas ka magkaroon ng pimples, blackheads, at whiteheads.
Hindi po ako dermatologist ha, pero alam ko ayon sa mga dalubhasa na many times our external appearance is based on something that is happening internally sa ating katawan. Kaya minsan, easy ka lang sa mga nakikita mong panlabas kasi there's something deeper and maybe something more serious na nangyayari sa iyong kalooban. Sa gospel natin ngayon, si Jesus, pinagsasabihan niya yung mga scribes at Pharisees na napaka-plastic nila, napaka mapagkunwari, mapag-imbabaw. Bakit? Napakababaw. Ang tutok lang nila yung ano nakikita sa panlabas, ano yung religious practices nila, ano yung mga external manifestations o expression ng kanilang pananampalataya bilang Hudyo. Yun lang ang pinagtutuunan nila ng pansin at minsan O A na nga eh. Hindi nila napagtutuunan ng pansin masyado anong nangyayari sa kalooban ng tao nung mananampalataya. Kasi madalas, akala mo lang panlabas okay. Pero deep inside nung tao, doon sa tao, may mga bagay pala na iniinda niya o pinaglalabanan niya. Siguro sa harap ng tao, mukha siyang okay, masaya, madaldal, makulit, pero may internally, may ligalig siyang hinaharap. Dinadaan niya lang sa tawa, dinadaan niya lang sa pangaasar, pero meron siyang battle, internal battle na nangyayari sa loob. Or kundi man may mga tao na nakikita natin, tahimik lang, napakaseryoso, kagad iniisip natin, ay, masungit yan, matara yan, hindi yan sociable. Pero malay mo, ganun talaga ang kanyang upbringing, ganun talaga ang kanyang personality, or baka meron din siya mga kinikimkim o itinatago sa kanyang kalooban. Hinay-hinay lang sa paghusga sa kung anong nakikita mong panlabas. Dahil most of the time, may pinanggagalingan yan, may pinag-uugatan yan sa ating kalooban. Yan ang ating tandaan. Kapag tayo ay may nai-encounter na tao, anong impression natin? Anong nakikita natin? Malay mo, may pinanggagalingan yan. Kaya hinay lang sa pang- paghuhusga, huwag ka maging judgmental. Matutong makinig, matutong kilalanin yung tao, at higit sa lahat, maging totoo tayo sa ating sarili. At kung may mga bagay na kailangan baguhin, bagay na kailangan ayusin, huwag tayo mahiyang lumapit sa Diyos at hilingin natin sa Kanya, Lord, purify mo po ang puso ko. Lord, ayusin niyo po ang aking buhay. Lord, gabayan mo ko upang yung nakikita ng tao sa akin na panlabas ay maging eksaktong tugon sa nangyayari sa aking kalooban. Kaya pray po tayo. Panginoong Diyos, Ikaw ang lumikha hindi lang ng panlabas naming anyo, kundi pati na rin ng aming panloob, ng aming kalooban.
Hilingin, inihiling namin sa iyo, Lord, dalisayin niyo po ang aming puso. Gabayan niyo po kami. Hilumin mo ang mga sakit at mga sugat ng aming kalooban upang sa aming pagsasalita, sa aming pagkilos, sa aming panlabas na kaanyuan, hindi kami maging mapagkunwari, hindi rin kami maging mapanghusga, kundi kami ay maging totoo sa harap mo at makatotohanan sa pagturing namin at pakikisalamuha sa aming kapwa. Ikaw ang Diyos na naglikha sa amin. Salamat sa buhay. Salamat sa bawat pagkakataong bigay mo sa amin. Dahil ikaw ang naghari at nabubuhay, magpasawalang hanggan. Amen. At yan po ang ating salita ng Diyos, salita ng buhay ngayong August thirty. Malapit na naman matapos ang buwan, bare months na, konting tulog na lang. Pero sana, wag munang bumulusok sa Pasko, wag munang mag-i-excited sa panlabas na dekorasyon. Sana, panloob din, maging bukas tayong ihanda ang puso't kalooban para magkaroon ng tahanan si Lord sa ating bahay at sa ating buhay. At sana po, ugaliing tangkilikin ang T V Maria Philippines sa lahat ng kanyang mga social media platforms. Ako po si Father Jeff Manlapig ng Diocese of Parañaque. Shalom!